Magandang araw, ako po si Dr. Riza Medalla, isang OB-GYN at espesyalista sa mga kanser ng kababaihan mula sa Bulacan Medical Center.
Ano ang HPV at paano ito nagiging mapanganib sa ating katawan?
Ang Human Papilloma Virus or HPV ay isang karaniwang virus na nagdudulot ng nakakahawang impeksyon sa babae at lalaki. Sa ngayon, mayroong higit na 100 klase or type ng HPV na nagdudulot ng iba't ibang sakit. At ito ay mapanganib dahil ito ang sanhi ng warts or kulugo at ito rin ang sanhi ng iba't ibang klase ng cancer tulad ng cancer ng lalamunan, cancer sa kwelyo ng matres or cervical cancer, vaginal cancer, anal cancer at penile cancer.
Sino-sino ang maaaring magkaroon ng HPV?
Ang HPV infection ay isang sexually transmitted infection. Kung kaya ang mga maaaring magkaroon nito ay mga babae o lalaki na sexually active, ang mga tao na merong multiple sexual partners or higit sa isa pang sexual partner, at pati ang mga taong hindi nabakunahan laban sa HPV infection. At risk din for the infection ang mga kababaihan na walang regular na screening laban sa cervical cancer.
Paano makakaiwas sa HPV?
So, ang impeksyon dulot ng HPV infection ay kayang-kayang iwasan. So, ito ay sa pamamagitan ng total sexual abstinence or hindi pakikipagtalik, pagkakaroon ng iisa lamang na sexual partner habang buhay, pagpapabakuna, at sa mga babaeng may edad 25 years old at pataas, pagkakaroon ng regular na cervical cancer screening through HPV testing, pap smear, or visual inspection with acetic acid.
Gaano kadelikado ang cervical cancer sa mga kababaihan?
Ang cervical cancer ay isang seryoso at delikadong sakit ng kababaihan dahil ito ay nagdudulot ng napakaraming komplikasyon at nagdudulot din ng maagang pagkamatay ng isang babae. Sa kasalukuyan naitatala na ito ang pangalawa sa lahat ng nangungunang dahilan ng cancer ng kababaihan at halos mahigit 10 babae ang namamatay dito kada araw.
Bakit mahalaga ang magpabakuna laban sa HPV?
Mahalagang magpabakuna laban sa HPV upang maiwasan ang mga sakit na dulot nito, makaiwas sa iba't ibang klase ng cancer, at importante din na magpabakuna para maiwasan ang transmission o paghawa ng HPV infection at pagkalat nito at eventually matuluyan na natin mapuksa ang mga cancer na idinudulot ng HPV infection.
Bakit inirerekomenda ang magpabakuna laban sa HPV sa mas batang edad?
Ang bakuna laban sa HPV infection ay inirerekomenda na maibigay ng 2 doses sa kabataang may edad 9 to 14 years old. Ngunit ito rin ay pwedeng ibigay ng 3 doses sa mga taong may edad 15 to 45 years old. So ito ay ibinibigay sa batang edad ng 9 to 14 years old dahil sa edad na ito, hindi pa sexually active ang mga tao. Therefore, wala pa silang exposure sa HPV infection at inaasahan natin na magiging highly effective ang bakuna. Maliban dito, sa edad 9 to 14 years old din, malakas pa ang resistensya ng isang tao kaya't inaasahan natin na magiging maganda ang pagtanggap niya sa bakuna.
Ano ang inyong mensahe sa mga magulang na patuloy na may agam-agam sa mga bakuna laban sa HPV?
Para sa mga magulang at tagapag-alaga, napakahalaga po na proteksyonan ninyo ang inyong mga anak laban sa HPV infection at mga sakit at cancer na idinudulot nito. Huwag po kayong matakot sa bakuna dahil ito po ay nagdaan sa napakadami na pong pananaliksik at pag-aaral at matagal na po itong napatunayan to be safe and effective. Ngayong darating na Abril, magkakaroon ng pagpapabakuna laban sa HPV para sa ating mga kabataang babae na may edad 9 to 14 years old upang maproteksyonan sila hindi lamang sa cervical cancer, kung hindi sa marami pang ibang mga sakit gaya ng genital warts, anal cancer at iba pa. Bilang isang espesyalista laban sa cancer ng kababaihan, hinihikayat ko ang mga magulang na magpabakuna laban sa HPV. Ito ay ligtas, epektibo, at ngayon ay libreng ibibigay sa mga health centers sa mga kabataang nasa target group. Sama-sama nating proteksyonan ang mga kabataan upang sa kanilang paglaki ay walang HPV.